Kami ma. Yan. Yeah. So yung mga idol, biyahe na ulit tayo, no? eleven fifty-six na, take off tayo dito sa bahay. So ganun pa rin, diretso na tayo dito sa office. Pero dadaan tayo sa may mga tarim sa seven eleven. Doon sa tinuro ko sa ano, sa unang video ko, no, papunta tayo rito. So, ingat sa ating biyahe, ingat sa lahat. So huwag kalimutan mag-subscribe mga idol, no? Share, i-like ang ating videos. Ayan, biyahe na kami ni Missus Bali, ang dala na lang namin, bag na lang, tapos itong mga mangga, tsaka yung bagoong. Konti lang naman ito, hindi man ganun kabigat, hindi kagaya nung ano. Hindi kagaya nung papunta tayo na sobrang bigat. Dito na. Nandito sa may ano, sa may eco bag. <clears throat> Harap. So mga idol, no, palabas na tayo ng ano, ng highway. Itong ilaw natin ngayon ay R T D M eleven Z L S twenty-five T nineteen socket pang Honda Beat version one and version two. Sa mga naka ano dyan, naka L E D bulb type ganyan. So ayan. Bali ano pa lang natin yan. Headlight pa lang. Wala pa yung pinaka ano natin, M D L. Pero malakas na yung buga. Ayan yung high niyan. Kitang-kita na kagad sa harap yung high. So let's go mga idol. Ingat sa ating biyahe. Pabalik ng Maynila. Galing dito sa Aguilar, Pangasinan. So yung mga idol, no, nandito tayo sa may highway. So kita nyo naman, wala masyadong sasakyan. Kanan na tayo rito. So dire-diretso na to hanggang Mangatarem, no, sa may seven eleven. So let's go mga idol. So ito naman, ano to? Ah, M D L na ilaw na natin to.
Yan. Bali, ang M D L natin ay Senlo X one Plus. Yan. Yan yung buga niya. Bali, nakatutok yan sa baba mga idol. Tutok na tutok yan sa baba. Medyo malayo lang yung buga. Kahit na nakatutok na siya sa baba. Bali, ka-level lang yung ano, pinakatutok ng headlight natin. Yan yung low beam. Ito naman yung high beam. Yan, high beam yan. Ito low beam. So, dire-diretso lang tayo, no? Let's go. Hahatawin na natin to para medyo maaga tayo makarating ng Manila at makapag, ano pa, makapagpahinga, makaidlip. So, mapapansin niyo mga idol, kapag umuwi tayo ng probinsya, doon pala natin ginagamit ang M D L natin kapag uh, ano, umuwi tayo. Pero kapag ka nasa Manila lang tayo, papasok, saka pauwi, galing sa office, di tayo nag, ano, nag-M D L. Talagang pure headlight lang. Dahil maliwanag naman yung headlight natin. Dito kasi, kailangan natin mag-M D L para medyo atanaw natin yung mas nasa unahan. Kapag ka headlight lang kasi yung gamit natin, hindi masyado tanaw yung nasa unahan eh. Unlike kapag ka naka-M D L tayo na natatanaw pa natin nasa unahan. So, mas advanced natin nakikita yung lubak kung meron man. So, hindi ganun kaliwanag yung ano nila rito. Yung street light, one side lang. So, diretso na tayo na ito. Diretso lang. So, dito tayo sa may seven eleven mga idol, no? So, Cobra lang tayo dito. Cobra, Energy Drink. Mga tarim na to mga idol, mga tarim. So, Cobra lang tayo rito. So, yung mga idol, no? Alis na tayo rito. Sa seven eleven. twelve nineteen na. So, dire-diretso na tayo na ito, no? Sunod na hinto natin na ito pagka magpapagas or kapag ka magsi-C R. So, yung sa unahan, yan na yung pinakabayan ng ano, mga tarim. Yan na sa unahan. So, sumunod, San Clemente na, sakop na ng Tarlac. So, isang bayan lang yung pagitan ng ano, Tarlac sa akin ng Misis Aguilar. Mga tarim lang. So, dire-diretso na ulit tayo. Kasi mga idol, ingat sa ating biyahe.
So mga idol, no, ito na yung pinaka-boundary ng ano, Pangasinan at saka Tarlac. So pagtawid na ito ng tulay, San Clemente na yan. Ito na yung arko ng Pangasinan tsaka ng Tarlac. Ito yung ginagawang tulay. So light vehicles lang talaga pinapadaan dito. Hanggang ngayon ginagawa pa rin yung tulay dito mga idol. So ayan, pagtawid ng tulay, San Clemente na. San Clemente Tarlac. Sunod na ito, Camiling. So let's go mga idol, no? Diretso pa rin tayo. So Camiling na tayo mga idol, no? Papasok tayo sa bayan ng Camiling. Kalalagpas lang natin sa arko ng San Clemente tsaka ng Camiling. Dire-diretso lang tayo. So mga idol, nakakalagpas lang natin sa pinakabayan ng Camiling. Yung pinakasentro. So pagbaba niyan tulay, kakanan na tayo dyan papunta ng Santa Ignacia. So dadaan tayo dyan sa Petron. Papahangin tayo ng gulong. Parang lambot kasi ng gulong ko. So dito, pagbaba na itong tulay na ito, kanan na tayo papa, ano, pa Santa Ignacia.
Ano oras na, Mi? Oras na? Kaya mga idol, no, twelve thirty-nine na, twelve thirty-nine. Ano problema dyan? Okay, check point dyan. So mga idol, no, tingnan natin kung may pahanginan dito sa may Petron. Tapos C R na rin tayo pagkatapos magpahangin. Eh, nasa kabila. Chip, si Ryan. Ano, mami? Sira. C R na lang. Pati C R. So, diretso na tayo nito mga idol. Sira na nga yung air and water nila para sa pahanginan. Out of order pa yung mga C R. So, shout out sa Petron dyan sa may Camiling, no? Papunta sa boundary ng Santa Ignacia. Shout out sa inyo. Sira yung pahanginan, out of order mga C R. So, diretso na tayo na ito. Tingnan natin kung may madadala pa rin ano, gasolinahan, sonahan. So, let's go mga idol. Diretso na ulit tayo. So, mga idol, papasok na tayo ng Santa Ignacia. Ito na yung arko ng Camiling at saka ng Santa Ignacia. So, let's go. Tingnan natin kung may gasolinahan dyan sa unahan. Pero tingin ko meron naman. Dahil kailangan talaga natin magpahangin ng gulong. Kasi tingin ko talaga malambot eh. So, dire-diretso lang tayo.
So ito mga idol yung ano, pinaka-sentro or pinakabayan ng ano, Santa Ignacia. So dati yung seven eleven dyan, dyan tayo huminto noon yung unang biyahe natin ng Pangasinan. Nung may patay sila misis. So yun yung pinakaunang biyahe natin ng Pangasinan noon. No? Kita nyo panginan nyo. Layo ng C R. Gomi, ihi ka. Yun. Buti meron dito sa ano, Petron, Santa Ignacia. So yung mga idol, no? Nahanginan na yung gulong natin. So may maliit na butas yung gulong natin. Pero kaya naman takpan ng sealant siguro yun. So let's go. Biyahe na ulit. So nandito pa rin tayo mga idol sa kahabaan ng ano, Santa Ignacia. Yung pinakamahabang kalsada. Santa Ignacia. Grabe yung haba ng kalsada rito. So yun yung high beam natin mga idol, oh, ng Senlo. High beam yan ng Senlo. Ito naman yung low beam. Ito naman kapag ano lang tayo, kapag ka naka-headlight. Ito may high beam ng headlight natin. So kita pa rin naman natin, no. Pariba pa rin kapag ka naka-M D L.
So yung pinaka-headlight natin, R T D M eleven Z L S twenty-five P nineteen socket pang Honda Beat version two. Yan. Tapos yung ano naman natin, M D L naman natin ay Senlo X one Plus. So mga idol, no? Santa Ignacia. So paano na tayo? Papunta tayo Tarlac City. Ganda rito. Bagong asfalto. Bago lang din yung lane markings. Maliwanag din yung street light. Pero banda sa part na to, wala nang ilaw. Woo! Lamig! Grabe lamig! <laughs> Grabe lamig mga idol. Ang liwanag ng street light na ano rito, Tarlac City, no? Kahit na ang taas ng pedestal. So may part dito mga idol na crossing, no? Pa letter Y. Dito tayo dadaan sa kabila, sa kaliwa. Para ang labas natin dun na sa may ano, Siesta. Huwag kayong kakanan pagdating doon sa may intersection dito sa unahan. Dahil malayo yung ikot. Hindi naman sa totally malayo, pero yun lang kasi yung kabisado natin. Doon kasi may mga maliliit na daanan. Skiskinita doon sa loob. Madadaanan mo palabas ng ano, National Highway. Unlike kapag ka diniretso mo to rito, dire-diretso ka lang hanggang doon sa ano, National Highway. Ang daan natin sa may McDonald's.
Ito na yung labas natin sa may McDo. Tapos kakaliwa lang tayo doon, dire-diretso na yun hanggang National Highway. Unlike kapag kumanan ka rito sa may intersection dito sa unahan, layo ng ikot. Kasi yung mga ski-skinita sa loob, hindi natin kabisado. Dito kasi dire-diretso lang to dito eh. Diretso, tapos kakanan tayo sa may tulay, pagdating sa may tulay, kakaliwa tayo sa may McDo, dire-diretso na yun hanggang highway. So ito yung mga idol, no? Ito yung intersection dito. Yan. So dito tayo sa ano, kaliwa. Yan dinaanan na itong pick up. Yung dyan sa kanan, malayo ikot yan. Saka di natin kabisado yung mga miskinita doon. So let's go mga idol. Tarlac City na yan nandiyan sa unahan. So nakikita nyo yung mga idol, yung McDo na yun. Doon tayo dadaan palabas ng National Highway. Ng MacArthur. So paglagpas na ito doon ay kakanan tayo. Tapos kakaliwa tayo dyan mga idol sa may ano, kanto na yan. Yan. Sa may roundabout. Yan, tapos dire-diretso na ito mga idol hanggang sa ano, National Highway sa may MacArthur. Yan ang labas natin mga idol. Oh. Yung kabilang dulo, McDo rin. MacArthur Highway na yan dyan. National Road. Ayan na yung Siesta. May kanto. Siesta. Oh. Dito naman yung sa ano, terminal ng Solid North.
So maghanap lang tayo ng C R para kay Missus C R. So mga idol, na Tarlac City na tayo. Capas ang sunod na ito, Capas. Tama tayo dito sa may Shell. C R muna, C R break. So maya na lang ulit mga idol. C R break muna. <clears throat> So mga idol, no, alis na tayo rito sa may Shell. Sa may Tarlac City. So sunod na ito, Capas. Capas na. So dire-diretso lang tayo na ito. So hinto natin na ito pagka mag-C R break ulit. So let's go. Diretso lang. Hacienda Luisita ito mga idol. Hacienda Luisita. So sunod nito, Capas. Maiksi lang naman tong ano, Hacienda Luisita. So, ito na yung pinakasentro ng Capas mga idol, no? Ito na yung palengke. So yung seven eleven na yan, dyan tayo dati nagpapahinga. Nagkakape. So diretso lang tayo mga idol. Umalis nga pala tayo sa bahay, full tank. So may three bars pa tayo. Hataw kasi yung takbo natin, kaya ganyan kalakas yung ano natin, gasolina. Tumatakbo tayo ng eighty. Minsan nagna ninety tayo. Pero mas stay, ano tayo, mas naka-stay tayo sa eighty kaysa sa ninety. eighty tsaka seventy lang.
So, kasunod na bayan ito mga idol, ano na, Bamban. Tapos Mabalacat na. Ay, mga idol, oh, Bamban. Mabalacat na yung sunod na ito mga idol. Maglagpas natin sa tulay na malaki dyan sa unahan. Tulay na maganda. Ito yung tulay mga idol na gano'n, no? Pagitan ng Mabalacat at saka ng Bamban Tarlac. Ihi ako. Sir. C R muna ulit tayo dito mga idol. Shell Mabalacat. Okay na? Okay na ulit tayo mga idol, no? Alas dos na. Alas dos. Dito pa lang tayo sa Mabalacat. So, dire-diretso na ulit. Sunod na hinto na ito, C R break ulit. So, let's go, no? Next stop over natin ito mga idol, malamang C R break ulit. Grabe yung lamig. At miya naihi. Kaya mga idol, no? Ito na yung arko ng ano, San Fernando. Ayan. Ito na yung boundary. Dulo ng Angeles, tsaka dulo ng San Fernando. So mga idol, biyahe na ulit tayo, no? Tapos na ang ating C R break. So dire-diretso na to. Hanggang Arayat sa bakery. Sa Arayat. Cubao. So Valenzuela pa lang tayo.
Kaya mga idol, no? Nakakaliwa na tayo dyan sa ano, roundabout EDSA. Ha? EDSA na tayo, EDSA. EDSA, Caloocan.